Pero oh, wala dyan kay Inday. Alam mo si Inday, pag... Uh, saan ka nakikita ito magsabi, tatay, pag dalawang anak magtakbo ng Senado? Ano gawin namin sa Senate? But, palagay natin, tatakbo kami, manalo kami. Magharapan kami ng ama doon sa Senate. Ano gawin namin doon? Kung ano wala kay Inday? Huwag kayong kumagat kay Inday kasi yan si Inday, ano yan.
Yeah, Mister President, uh, ano po yung reaction ninyo doon sa ulat ni Punta Rio na uh, Hakbang Maisog uh, with uh, Mayor Patrick na hindi natuloy? At ngayong araw naman, medyo nabantaan pa siya ni Palihog na maaari mapupusasan niya isang tangke sa Northern Barangay.
Alam mo, itong maisog, uh, let me be very clear on this. Itong Hakbang Maisog does not call for the ouster of the President Marcos. It does not call for his uh, resignation. It does not call for any, even to change his clothes for the day. Itong Hakbang Maisog is not directed against Romualdez, the Speaker. It is not against uh, anybody. Ito lang yung sentimento. Alam mo, sa totoo lang, lahat administration, without exception, may pagkakamali talaga yan. So these are the things that uh, pagka hindi talaga, mahirap ngayon magsalita eh, hindi lumalabas. Kasi kayo, do not be offended. Pati kayo. Yung freedom of the press, wala yan. It does not exist today because kontrolado. Censor, pagdating doon, putol. This is not good. Huwag natin ilabas to. Huwag kayo mainsulto. Totoo yan. All throughout the Philippines. Kontrolado talaga. So, magbigay ng permit, hindi kami magpilit-pilit. Ang amin lang kasi, sabihin lang namin sa taong bayan, yung hindi lumalabas sa media, kasi, well, I said, hindi ko na say tightly controlled, pero adulterated na yung trabaho ninyo. You know what I mean?
Doon ka rin eh. Or, sad to say, polluted na yung palabas niya. Wala na yung kagaya ng media na freewheeling talaga. Not this time. I do not know. Uh, uh, I, I cannot really give a specific reason why. So, hanggang dyan lang ako. From afar, from a distance, yan ang nakikita ko. As a former mayor and former and uh, I'm sad. Kasi nung panahon ko, kayo, magka-diretsahan na lang tayo. Wala akong ginawang gano'n. Wala yung mga editorial, uh, uh, you know. Pero ito, kung live diretso, mas mabuti, makinig ang tao. Wala naman akong, wala, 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 wala kaming, si Marcos hindi dapat na uh, mawala ng tulog. Gusto ko siyang magtrabaho dyan for six years. He was elected by the people for six years. Putang ina, magtrabaho ko dyan. Dukdukin mo yung mukha mo dyan sa misa. You work. We paid you. We elected you and, and we are paying you. Magtrabaho ka. Do not worry. Nobody but nobody is interested or are na tanggalin ka. It's a waste of time. Ganon din, babalik tayo. Palitan mo presidente, so what? Bakit? Kung ang anak kong vice president maging president, would you think that this uh, country would be better than what we have now? It's not a guarantee just because uh, I'm not interested. As a matter of fact, I am praying that he, he should live until uh, the very end of the term. Wala akong ano kay Marcos. Gusto ko siyang magtrabaho kasi binoto natin siya. Magtrabaho ka dyan. Ba't gawain mo para sa bayan? Ngayon, pagkatapos ng six years term mo, then makita mo na magsalita ng tao and we will give you the verdict whether or not you were worth The votes. Yun lang na, hindi mo kailangan no, i-oust-oust mo yan, ikudita-kudita, wala yan. Pagkatapos niyan, sabihin mo na, ikaw, ang grado mo, ito. Pag maganda, ninety-five ka, Mister Marcos. Ganyan lang yan. Ano yung mga takot-takot na yung, wala yan. Relax ka lang. Walang interesadong putang ina. Walang, pero Inday, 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 huwag kang pumasok dyan sa presidency. Putang, sus mo. Galing ako dyan. Ayaw ko lang mainsulto ang Pilipino. Pero putang inang trabaho na yun. Trabaho ka. Ako, like, magising ako alas onse. Magkain ako, ligo, kain. Tapos bihis, punta ng opisina. Pagdating doon, trabaho na. Matapos ako niyan, alas diyes, alas onse. Sa barge ako, babalik ako. Di ako natutulog ng Malacanang eh. Dito lang ako sa likod. May mga bahay-bahay dyan. Tapos, umaga, ganon. Kasi ang sweldo mo, ganon lang. O ako, ito, nakikinig si Inday. Iwasan mo yung presidente. Bigayan mo yung mga ambisyoso. Na ngayon, kung yung may mga ambisyon maging presidente at may sariling agenda sila para sa kapak kapakanan nila, ay, ibang istorya.
Okay, S M N I.
Sir, maayong hapon. Sir, dineclare ng uh, Maisug yung uh, June thirty na National Protest Day at ang pa kaliwat kanan yung ginagawang rally ngayon sa buong Pilipinas at sa abroad.
Oh.
Ano pong masasabi po ninyo dito, sir?
Well, I can, it's not, ay Maisog is a group of, ano yan eh. Hindi no, hindi, it's, it's not, it's not me actually. Maisog is not me and me is not Maisog. Iba yan, may ibang mga ano yan, ibang tao yan. Brainchild nila yan.
Uh, mga negosyante, gano'n. Kaya nag- nagkakalat ng gano'n. I, I cannot, I cannot uh, say anything. But I hope that uh, wherever, whenever there is a rally, it should be peaceful and the people must be law-abiding. Kasi ako, presidente ako, ayaw ko ng gulo ng bayan ko. Yan talaga, ayaw, ayaw. Ayaw ko. Kasi naging presidente ako. Not even the slightest disturbance. I would not wish it upon my country.
Sir, balikan ko lang yung kay De Lima. Mana, sabi niya, mananagot daw po kayo, sir.
Sagutin ko siya.
Yung sabi niya, sir.
Babaliktad na ito ngayon. Siya, siya na magligaw sa akin. Mananagot ako. Ano, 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 isagot ko sa kanya. Pero sige, okay lang kung medyo gumanda ba siya, bumata ba? Kasi pag hindi na,
Sir, balikan ko lang yung sa...
ma- man- mananagot. Siya yung nagkalat niyan na tapos may exhibition ba siya?
Dalawa lang, dalawang question, sir.
Di ba? Kita ng lahat ng buong bayan. May exhibition siya na mm-hmm. Believe pag tayo na.
Oh.
May sound effect pa.
Okay.
Uh, sir, recently, uh, Vice President uh, Sara posted and confirming
Ah, hindi, patay, one more, ito, ito si, going back to De Lima ba? De Lima, baski anong gawin mo? Baski anong gawin mo? Baski anong dasal niya, magpa, magpalansya sa sa krus. Yung ginawa niya, she has shamed for generations to come. Yung magdadala ng pangalan niya. Nandyan pa yan niya. Por delikadesa, wala na lang, wala, wala na ito. Pati ako talaga. Ayaw. Kasi, alam mo, May mga anak rin akong babae, nanay doon. Pero, i- tapos ka na sa... Huwag kang sumobra kasi lumabas yun uli, lalo ka lang babaon. Do not tempt the gods. Find your peace where you are now. Huwag kang kumalikot ng away kasi pagsisihan mo yan. Anong babawiin mo sa akin? Hindi ba na ako nag-rock and roll?
Okay? Sige.
Uh, sir, recently, Vice President posted po and confirming that the three Dutertes will run for a senator this upcoming twenty twenty-six midterm elections. For the record, are you con- how true po
Kung yung tatlong presidente, na mabuti ito, nandito tayo sa Tacloban na uh, dito natin malaman ang totoo. Nawala ka kay Inday. Sus, Maria Joseph nito. I-jamming ka niya na gusto. Wala na, pag balabag yung mga tanong, ah, ito si ano, ah, sagutin ka ng balabag niyan. Saan ka makikita dito, tat, tat, tatay pati dalawang anak magtakbo ng
So it's not true.
ano, ano ba? Ma'am, auntie, auntie, hindi na ako babalik ng politika. Tapos na po ako. Laos na ako. Wala na akong panggastos, wala na lahat. Ang naiwan sa akin siguro yabang. Hindi naman ako galit. Wala akong, wala akong galit. Si Dilim wala may galit sa akin. Akala niya ako yung, ah, anyway. Pero ako, wala dyan kay Inday. Alam mo si Inday, pag, uh, saan ka nakikita ito magsabi, tatay, pag dalawang anak magtakbo ng Senado? Ano gawin namin sa Senate? But, palagay natin, tatakbo kami, manalo kami. Magharapan kami ng ama doon sa Senate. Ano gawin namin doon? O anak, buto tayo dito ha, itong ano na ito. Eh, eh, ikaw, uh, ayaw ko, kontra ko dyan pa. Ano? Loko na. So, ano mo wala kay Inday? Huwag kayong kumagat kay Inday kasi yan si Inday, ano yan. Kagaya ko na niyan,